Sa ating karapatan, Ito na po yung panahon ng na-nayuyura ka na ang ating karapatan. Masyado na pong mababaw ang tingin sa atin. Ang katotohanan at katuwiran ay tinatapaka na. Hindi na tayo pwede magbulag-bulagan dito. Hindi natin pwede isarado ang ating mga mata. Kung ano yung dapat nating ipaglaban, ipaglaban na natin. Ito na po yung panahon na yun. Nais ko pong ibahagi sa inyo isang awitin na ginawa po namin aking kaibigan from uh, Cagayan de Oro, uh, si Charlie Busaco. Ang title po nito ay Pilipinas. Ito po ay patungkol sa ating karapatan, patungkol sa mga problema, pumapasok pumapasok sa atin, sa ating bayan. Kung papaano natin dapat uh, harapin ito. Pero dapat harapin natin ito. Nakasama ang Panginoong Diyos. Kaya tama po ito. This time, this is beyond our control. We need God. We need prayers. We need to be together and pray. Kasi kapag kasama natin. Di ba sinabi ng Panginoon, ask anything in my name and I will do it. Sa John 14:14. 14. 14. natin sa Kanya i natin na babalik ang ating ama na si Tatay Digo. Gawin po natin yon At ibibigay natin, ibibigay niya yon sa atin. Ito po yung awit na yon. Sana po ay ma makanta nyo rin, ma makasama ko kayong umawit ngayong gabi dito. hirap ng ating panahon ngayon may mga katanungan na walang kasagutan araw na lang gumagawa ng paraan lang ang pamilya sa kahirapan Kumakayo kahit kumakalamang tiyak, dugot-pawis ang siyang tanging puna. 🎵 Sa at galing, tagumpay ay mararating. 🎵 Pilipino, kung may pagsubok, din ito. Maging panatan Just ka, kasama. Kahirah Masakit man bawa lei sabinamaha Bakam tenang angin pangaran Bakam pumaya ¡Oh, no! bayai palarandee filipino kumay masukumpan li li pasti dikot meminta na tanan jursa kasama

Tandaan niyo po, ang pangako ng Panginoon, I will never leave you nor forsake you. Kaya hindi po tayo iiwan. Kapag katuwiran, katotohanan po ang pinaglalaban natin, kasama po natin siya. Okay, let's pray together. Mga boss, ito. Ito mga susuportahan natin. Ayan, no, Kuya Jimmy, nandito. Kuya, Kuya Ipe ba yan? Love you, Kuya Ipe. Parang 26 years old ka lang. Ha? Bagets. Huwag niyo po kuya po Cesar Montano inyo. Eto. Tapos na yan sa Panginoon. Nakabalik na. Nakabalik na ang ating tatay diging, digong dito. Nangyari na yan. Because we claim it tonight. Amen. Maraming salamat. Ginong Cesar Montano.